Alamin natin ang opinyon ng mga tao sa tanong na anong gagawin mo kapag may nanghipo sa'yo sa M R T? Papahipo ka ba? Nako, alamin natin yan. Tara! Maganon! Ay, papahipo. Ate! Tatanong lang ako. Ay, ayaw. Kuya, pwede ma-interview sandali. Ate, pwede makausap. Halika na. May interview ako. Hello? Ano pangalan mo? Rhea? Sige na, halika na. Ano? Sandali lang. Ano, ano naiinis ka? Ah, two minutes lang to. Two minutes. Sige na.
Kilala kita.
Oo, halika na. Oh. Kilala rin, kilala rin kita.
<laughs>
Nako, may atraso ka sa akin.
Wait lang.
Pangalan mo?
M J.
M J. O, halimbawa, may manghipo sa'yo sa M R T. Siksikan, tas hinihipuan ka ng isang lalaki. Anong gagawin mo?
Ay nako, pag ganon, itutulak ko talaga siya.
Paano? Sige.
Nandito siya.
Oh, para pag nandyan siya, paano mo ito?
Itutulak ko talaga siya gano'n.
Oh, pag ganon.
Dito siya.
Oh. <laughs> Oh, halimbawa babae, hinihipuan kayo, anong gagawin nyo?
Eh, okay lang po. Wala namang ginagawa.
Oh, pag babae. Oo, so okay lang. Ha? Mapaubaya kayo. Ay, talaga. Ano, after nyo ba, makita nyo yung babae maganda, ano gagawin nyo? Invite nyo ba siya kumain sa labas?
Ah, depende po kung ano.
Kung gusto niya.
Oo.
Anong gagawin mo kapag may nanghipo sa'yo sa M R T? Nahipuan ka na ba?
Oo.
Sa M R T?
<laughs> Itsura kong to, no?
Ah, ah, ano, ah, hindi naman, maganda ka naman, girl. O, hindi. Anong ginawa mo nang hinipuan ka?
Pinakulong ko eh.
Ay, kulong agad?
Oo, dinala sa headquarters ng basta malala eh.
Ba't anong ginawa? Malala? Sa loob ng tren?
Oo. Oo.
Ah, talaga? Ano to, matanda na?
Hindi na eh, ano siya, professional na. Perv lang talaga.
Ah, talaga? Professional doktor, ganyan?
Ah, engineer. Oo.
Engineer, matanda na.
Hindi, forties.
Ah, bata pa. Tapos, anong eksena mo? Tinulak-tulak mo?
Oo, nagwala ako.
Ah, nagwala ka?
Hinila ko siya, tumawag akong guard.
Sa loob ng tren.
Oo.
Eksena ka talaga galon?
Oo, oo, gano'n.
In fair. Nasaan na siya ngayon?
Ah, eh kasi may anak siya na babae din.
Oo.
Basta yun ang basta pero nakarating kami ng main office, tapos pinatawag kami yung asawa niya, pati yung kapatid ng asawa niya. So alam nila yung ganap.
Nangyari.
Oo.
Oh, so, dapat magtanda na siya.
Oo.
Oh. Eh, halimbawa, magkita kayo ulit.
Nakita ko siya ulit after nun. <laughs>
Oh! <laughs> Oh, ano ginawa mo?
Eh, kaya nag-shades na siya, akala niya matataguan niya ako.
Oh.
Eh, ah, oo nga, eh, wala, dead na lang.
Yung malaking shades, ganyan. <laughs> Oh.
Eh kung mahipuan ka ulit, gagawin mo ulit gano'n.
<laughs> Depende.
Papahu, papahu. Eh kung slight, slight lang naman, eh, mga bangga-bangga lang.
Uh, oo. Ah, hindi. Ayun. Ayun kasi ano siya eh.
Major?
Major.
Ay, major, major. Ay, ni Venus ba? <laughs> Ay, halimbawa, bakla. Ang nanghipo, lalaki, kapwa niyo lalaki, hinihipuan kayo.
Okay lang po kung hindi naman sa maselan ng katawan. So pag sa maselan ng katawan, pag-usapan na po yun.
Oh. Ah, ano gagawin mo sa maselang bahagi ng iyong katawan, hinihipuan ka?
Kaya restorin ko na siya.
Ah, <laughs> tama, oh.
<laughs>
Pukpuk mo to. Charot, hindi. <laughs> Eh kung bakla ang manghipo, anong gagawin mo?
Magalit siyempre. Pareho naman magagalit kahit babae, kahit lalaki, kahit bakla, magagalit.
Oh, di ba? Walang babae, walang lalaki. Oh, dahil dyan, meron kang premyo sa sagot mo. Kailangan mong bumunot. Huwag mong titingnan. Okay? Isa lang ha. Huwag mara... Yan, tingnan natin. Buksan nga natin. Anong premyo ni ate? Naku, bagay na bagay sa'yo. Kailangan mo yan. Oh, para, ma para ang feeling mo nakapag-asawa ka ng mayaman. Pa, para may mga sumasama. <laughs> Charot. O sige, huwag ka na magalit. Pumulot ka muna ng premyo. Huwag mo titingnan. Sige po. Malay mo, swerte ka ngayong araw na to dahil dyan, isa lang. Ano to? Wow! <laughs> Meron siyang pang patible. Ayan. Patible mo na yung ano mo. Ayan.
Salamat.
Salamat ha. Ano pangalan mo?
Sir.
John. Oh, thank you, John. Sige, bye-bye. Mamadali si John. May lakad. Oh. Ay, may kasamang girlash. Pa. Nagmamadali sa McDo lang pala pupunta. <laughs> Gutom. Kasi ito ang premyo ninyo sa pagsagot. Oh, si Sir John. Ah! Wow! Pasok na pasok, condom. <laughs> Ayan, dahil willing daw po kayo magpahipo, ito ang premyo ninyo.
Ganon.
Ayan, maraming salamat. Be safe po, ha? Oh, dahil dyan, oh, thank you sa'yo. Oh, bunot ka ng premyo mo. Huwag mo titingnan.
Hala, eh, premyo.
Oo.
<laughs> Pagkain ba to?
Oo, tingnan natin.
<laughs>
Gutom ka na ba? Ayan! Meron kang donut, charot. Oh, ayan. Ay, itong gagawin mo sa mga lalaki. Scotch tape mo yung ano nila, kamay nila para hindi naman hipo. Ayan, thank you.
Sige. Sige, bye-bye.
Salamat. <laughs> Para malaman ang iba pang mga katanungan, mag-subscribe lang dito sa What The Fu sa YouTube channel. Ito ang inyong Mister Fu. May Ganon! Tara, sakay tayo sa M R T. Oh. Kuya, paki ano nga ako dyan?